Ay, may bisita ulit ako. Ang dami kong bisita ngayon. Ang daming bisita sa bahay ni Tita. Oo. Kasi maraming niluto si Tita. Nagluto siya ng afritada. Nagluto siya na. Datura akong naibawaan. Pasensya kayo. <laughs> Pero may bisita talaga ako. Oo, estudyante pa rin to. Ay, nako. Eh, <laughs> share lang. Pero i-welcome na to siya ha. Tabangi ko welcome Wild Bibas. Andito na yung makakasama ko for this afternoon. So daw, hello!
Hello, Wild Babies.
Wow! Hello sa'yo. Ang ganda ng boses mo. Ang cute. Feeling ko kasing slim tayo.
<laughs>
<laughs> Ay, di ka pumapayag. Ayaw niya.
Uy, gusto ko, syempre.
Sige. <laughs> Kumusta ka naman? Anong pangalan mo?
Ay, okay lang. Ako dahil si Berna Rose Tabuklin.
Mm-hmm. Ay, hello.
I'm 21, taga-Tambo, Hinaplanon, no?
Ay, wow. Same address.
Yes. Ay! <laughs> Ay!
Last 10 years ago. <laughs> Last 10 years ago pa talaga, no?
<laughs>
Kumusta? Okay ka lang ba? Masaya ka ba dito?
Yes, of course.
Nag-e-enjoy ka ba?
Sobra.
Wow! Shots na!
Ay, <laughs> bawal, bawal.
<laughs> Uy, bawal yan. Oo, bawal. Estudyante nga, di ba?
<laughs> Study first, study first.
Bawal yan sa mga student. So, ano bang ginagawa ng isang Berna? Berna? Ano bang ginagawa mo ngayon?
Ay, syempre, nag-aaral.
Oh, nakaupo. Ah, nag-aaral.
<laughs> Ay!
Akala ko nakaupo. <laughs> Uy, may tanong ako sa iyo ha. Siyempre, estudyante ka, di ba?
Yes.
Tapos yung mga estudyante, ito yung mga namimiss ng mga nakapagtapos na.
Yeah.
Ang baon.
Oh, kana.
Oo, kaya wala.
Ganan kay ko ana. Labi nag <laughs>
Oh. <laughs> Oh, yan, na-miss ko yan, Berna. Hindi, wala nang nagbibigay ng baon sa akin. Ako na yung nagbibigay ng baon sa mama ko.
Oh. Wow! <laughs> Nabalik.
<laughs> Nabali na. Sa una ako mama na yung utang, karon ako na ako.
Mm. Ay.
<laughs> Sige lang, tawa-tawa ka dyan. Oo.
<laughs>
May experience mo din yan. <laughs> Inaway. Oo. Pero seryoso ha, Berna. Ano ba yung mga, sino ba yung nagbibigay ng baon sa'yo?
Yeah. Akong papa, syempre.
Oo. Ay, sana. Oh, same tayo ng papa, no? <laughs> Hingi din ng baon.
Ay. <laughs>
O, tapos ano ba yung kanang di gyud mo malimtan nga balon na gihatag sa imong papa or unsa ang pinaka the best ever among the rest of the world? Unsa daw nga balon na imuhang gibalon sa eskwelahan? Unsa man? Sige.
Para sa ako ang best balon na akong nadawat kay dili gikan sa akong papa.
Mao ba?
<laughs> Gikan sa akong classmate.
Uy, <laughs> ngingi pala to. <laughs> Oh, beware ha.
<laughs> Mangayo tag piso.
Sa mga classmate, ani please lang.
<laughs>
Wag na. Binibigyan pala to ng baon ng papa niya. <laughs> Tapos nanghihingi lang. <laughs> Nay, unsa man imong maingon sa imong classmate? Lami ang balon.
Lami.
Wow!
Eh. Basta gikan sa lain, syempre.
<laughs> Ah, correct. Masarap talaga yung libre, no? Tapos ano pa yung mga baon niya?
Yes.
May basing iyang balon na katong mga gipangpurma og Hello Kitty, mga yunana.
Katong adobo nga puro sa toyo.
<laughs> Atoyo pala yun. <laughs> Hindi adobo, atoyo yun. Oo. Favorite mo yun? Oh, sa classmate niya nga nagbalo nag-adobo nga puro tuyo.
Yes.
<laughs> Buti nag-unod sa nud. <laughs> Uy, amiga de mo katutong ni uli.
Amiga ra japon mi oy. Ay, dili, dili, lahi, lahi.
Dili. Wala siya nagbalo, no?
Wala, wala.
Wala.
Palit ato siya sa kantin. <laughs> Pero mangayo gyapon ko.
Mo ba?
<laughs>
<laughs> Proud pala ito. <laughs> So may proud ka na, proud.
Ay, gamay.
Wow! <laughs> Iba talaga mga atake ng mga taga-Tamboy na planon.
<laughs>
<laughs> Anyway, Kaog Highway, i-share mo na or i-shout out mo na yung mga kakilala mo dyan or mga classmate ni mga pangayuan ni magbalo na unsa naman in town ni siya. Oh, sige, mag-shout out ka na dyan. Go!
Shout out din sa akong classmate na nga permi manghatag og <laughs> Iapin na lang po nako akong mama no nga nagtrapo <laughs> nagtrapog sipon sa akong mama.
Wow. <laughs> Thank you kayo yun. Nanghatag balon. <laughs>
<laughs>
Uy. <laughs> Mo ba?
I-shout out na lang po nako akong papa, si Papa Elmo no nga kugihan kayo manarbaho ug akong mga manghod na gatuon karon syempre.
Wow. Ikaw di ay. O, di ba? Mga hilak balon, no?
Wala.
<laughs>
<laughs>
Perfect. Hindi siya kauban na yun. <laughs> Yun lang, wala ka na bang ibang isa-shout out dyan?
Ay, syempre dili kalimtan ang special someone.
Sino yan?
<laughs> Yes.
Si Joshua ba?
Dili, <laughs> wala na lang.
<laughs> Wala na din. <laughs>
Wala na lang ayaw, babe.
Wala pala. Oh, ako yun. Oh, ako yung magsha-shoutout.
<laughs>
Ikaw talaga. Inuunahan mo ako, ha? <laughs> Sino yung special sum? Alam mo yan ng mga nagbibigay ng baon sa'yo? So alam ng classmates mo.
Syempre.
<laughs>
Oh.
Talaga? Sige ha. Special talaga.
<laughs>
Sige, salamat sa'yo, Berna.
Thank you, Aya, babe.
Maging masaya ka ha. Huwag ka na humingi ng baon ha. <laughs>